Tuwan-tuwa yung dalawa. Mga tinupi ko, ginulo na naman. Sige, tuloy nyo lang yan. Kung saan kayo masaya, go lang. Mamaya, kayo itutupi ko sa walo. Ang saya-saya nyo ah. Sige, TJ, tuloy mo lang yan.
Tama na.
MJ. <laughs> Hindi na siya makaahon. <laughs> Ano nangyari siya sa buhok ni MJ? Ano? Ano? Aduy, ar.
Hello?
<laughs> Tambatan to. <laughs> Bakit sino natamaan mo?